Nagpartisipar man ang masobra 50 kaestudyante halin sa Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology sa ginpatigayon ng Dugong Bombo 2025 sa Iloilo Science and Technology University, main campus sa La Paz, Iloilo City, kahapon ng Adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Lori Robles, National Service Training Program, Coordinator sa IS UFST iyagin pahayag na tuma ng iya kalipay bangod ini ang pinakauna nga tion nga nag-intra ang iya mga NSTP students sa among nga programa. Suno sa iya, apisar pa nga hindi tanan ng on nga donors. Madamo gihapon ang nakuhaan sang dugo nga makahatag sang bulig sa madamo nga mga nagakinahanglan. Dugang pa ni Robles, nakita niya sa nawong sa mga estudyante ang kalipay abangod para sa ila tuman kadako nga bulig ang ila nahimo para sa mga pumuluyo ilabi sa mga nagakinahanglan sang dugo. Ginpayag man niya nga ang pag-upod sa mga estudyante sa among aktibidad, hindi mabayaran sa kwarta o bisan ano pa nga mga bagay bangon bango nakita niya ang ilang matuod-tuod nga pagtinguha sa pagbulig apisar pa nga hindi nakabat siya sakit. Sa piyak nga bahin, nagsilingman si Robles nga handa sila nga magpadayon kang magupod sa iban pa nga aktibidad sa Bombo Radio Philippines. Nakita ko sa akong mga estudyante nga hapigid sila kay uh, makabulig sila sa aton nga mga pamuluyo, mga fellow ilonggos kapin pa sa mga uh, aga lansang dugo. Ma. Actually, ma'am, hindi siya mabayaran sa kwarta o kung anong mabagay. Kaya ang nakita ko sa kabataan nga, willing gid sila ya, uh, wala sila yung galagas incentives na ihatag naman sa NSTP. Ang importante is, gusto nila magbulig sa mga gakinang lahat yung mga filo ilonggos, ma'am. Tananin ninyo, kaya nakita ko ang participation naman nga nami gid. So, siling ko, kung pwede, tananin ninyo nga mga events, i-inform kami ahead, kaya gusto gid namin niya mag-join. Uh, mag